Wala akong mahirap pag masipag tayo.
Totoo.
Wala akong mahirap pag innovative tayo. Kung ano yung meron sa lugar ninyo, kung ano yung yung meron na pwede nyo pagkakitaan, na pwede nyo gawin, ituloy nyo lang. Ang, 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 ang farming naman is, sabi nga nila, is the most noble profession.
Yan, mapagpala sa ating lahat mga totoo mga hinday.
Kaway kaway!
Kaway-kaway. Yan partner, ito pa rin yung part two ng ating video dito kay Sir Leland Dulay. Kaway-kaway tayo, sir. Ayan.
Ayan, at saka ngayong hapon po mga idol, pag-uusapan po natin kung paano ang pag-aalaga ng vegetarian pig or tinat yes, tinatawag na native na baboy.
O yun yung mga native. Ayan. So kakaiba to partner dahil uh, sa mga gustong mag-farm na wala masyadong gastos, may technique na ituturo sa atin si Sir Leland. Para malaman nyo, so panoorin nyo itong video na to. Sir, ano ba yung uh, mas magandang uh, gagawin pag meron ka ganitong breed ng baboy?
Well, si native pig, sa makikita nyo, uh, nire-raise namin sila naturally. Kung ano yung, yung environment supposed to be na
Oo.
Hmm.
nabubuhay sila, yun ang binibigay namin sa kanila in terms sa pakain. Hindi tayo magastos yan, sir.
Hmm.
Hmm.
Uh, bali, cost efficient siya eh.
Hmm.
Kung ano yung leftovers na gulay sa palengke, yun ang binibigay namin sa kanila.
Oh.
So, hindi kami masyado gumagastos.
Oo.
Ayan. So ito is totally one hundred percent no commercial feeds.
Yes.
Yan.
Feeding.
So tulad dito partner, ito yung pinapakain nila.
Yan, yan.
Yan.
Ay, ito, ito.
So binibiak lang, tas yung mga na-harvest nila dito sa farm, so yan ay papakain.
Yan. Opo.
So yun ang makakatipid kay sir. Saan ba makakabili ng ganitong klaseng uh, baboy na native?
Dik, dik, dik. Well, uh, sa ngayon, hindi. Sa ngayon, sir, mahirap maghanap.
Oo.
Uh, dati nakukuha namin ito dun sa mga bukid-bukid, dun sa mga mga kababayan natin sa bukid na yan usually yung inaalagaan kasi nga hindi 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 mahirap.
Hmm.
Kung ano lang yung anong meron sa kanila, yun yung pinapakain nila.
Ayun.
So, nag-start kami ng dalawa, naging apat, naging walo, nagka-A S F, sumurvive pa rin kami.
Oo.
Hmm.
Eto, ang dami na, mga sixty na ito.
Oo.
Yeah. So walang problema dito in breeding.
Meron pa rin, uh, pero naranasan na namin yan dati, ina-address na namin.
Hmm.
So, meron kaming boar ngayon galing ng Banisilan.
Oo.
Ah, okay.
So, every year siguro magpapalit kami ng breeder.
Ayun. So yun, yun pala ang maganda partner kasi uh, kahit uh, may mga sakit-sakit yung A S F na sinasabi, hindi pala to masyadong tinatablan.
Ayan.
Native to eh.
Resistant siguro.
Resistant eh. So yun ang advantage nun sir. Tama ba?
Ah, uh, yun ang experience ko.
Oo.
Hmm.
Ay, survivor sila eh.
Hmm.
Hmm.
So, yun ang masabi ko, very resistant nga sila pagdating sa sakit. Nakita nyo naman kung gaano siya nire-raise lang ng ganito.
Oo.
Hmm.
May swamp, naliligo sila kung gusto nila, kinakain nila kung ano-ano. Pero i-compare mo dun sa hybrid, di ba? Labi, grabe magkasakit.
Hmm.
May injection.
Pag ganito si hybrid, bibitawan mo na, nagtatay na, ang dami ng sakit na nalanghap.
Yes, yes.
Ito, si native, uh, hindi ka magkakaproblema. You will never go wrong with native pigs.
Yes. Yun.
Yes.
Yun ang advantage.
Ayan.
Partner, pero ito, good question partner ah.
Ang tanong, pwede ba silang bumili?
Ah.
Baka tatanong na sila eh. Baka pwede sila bumili dito sa inyo.
Okay.
Pwede ba, sir?
Okay, okay. Sa ngayon, uh, not for sale muna tayo.
Not for sale. <laughs>
Pero we're looking at it, mga maybe next year, i-commercialize na natin ito for lechon and for other occasions po.
Ayan.
Yan, pero partner, maraming salamat muna, Sir Lilan, ha.
Thank you, sir.
Yes, yes, yes.
Pinakain po kami isang buong lechon. Hindi pala naubos, partner.
Hindi na, pinadala pa sa atin.
Ipapadala pa sa atin
Yes.
<laughs> Thank you.
isang buong lechon na native baboy or ito vegetarian pig.
Kay Sir Leland. Oh. Yan.
Ayan, vegetarian ba yung hybrid? Ah, ano ba? Paano kasi masabi yung hybrid?
Pidge- vegetarian.
P G, pigs, <laughs> vegetarian.
<laughs>
Vegetarian.
<laughs> Ayan.
Yung feeds.
So napakasarap po mga idol yung balat niya. Manipis, even one year na pala, manipis pa rin pala yung balat, ano.
Yes po, yes po. Tsaka malinamnam.
Malinamnam po mga idol. Sobrang sarap. Salamat po Sir Leland.
Thank you, thank you, thank you.
Yes po.
Tsaka yung malalaki, makikita nyo, three years old pa lang daw pala yan, no? Mga three years old.
Three years old pala.
O yun. So, napakarami. Si sixty plus na nito na minusan, fifty-nine na lang.
fifty-nine na lang.
fifty-nine na lang.
<laughs> Thank you. Kamsamnida!
<laughs> Sir Leland,
<laughs> Maraming salamat, sir.
Po.
sir, kung magre-raise po ng native na baboy, kagaya po nito, so kailan ba talaga yung may swamp or optional lang?
Actually, yan yung gusto nila, sir eh.
Oo.
As much as possible, meron sila.
Mm.
Mm.
Kasi sabihin na lang natin, si native pig, kapag gusto maligo, maliligo talaga yan.
Mm.
Um, yung hybrid, nasa cage, nililigo mo. Eh, paano kung may sakit yun? Ayaw maligo. O, di ba?
Oo.
Itong atin, they are free, they roam
Ah.
Naturally.
at free. Kung gusto nila maligo, maligo sila. Kung gusto nila magpainit, magpainit sila.
Oo. Ayun.
So, sila yung dumidikta kung anong activity meron sila.
Ayun. So, yun ang kagandahan pati.
Yan.
Pa free range na talaga siya.
Yes, yes.
So, actually, dito na side, uh, pag-expand pa doon si sir. So, expansion pa to partner.
Yes.
The next next
Yes, yes.
Mm.
year siguro, baka sobra na hundred, two hundred na to.
Maybe, hopefully, hopefully, hopefully.
Mabilis lang. Sir, partner, ano ba yung range ng uh, size?
Mm.
Ano ba yung by meter ba? Ilang, sa ganitong area, ganito kalaki, ilan yung kaya nyo ilagay dito, sir?
Eto sila, nasa mga sixty na ito sila siguro nasa mga five hundred square meters, more, more than, more than five hundred.
Ilang square meter?
Mm.
More than five hundred. So, palagay natin sa ganun, sir.
Opo.
Sa, palagay natin one thousand square meters. Ilan yung pwedeng ilagay na native na baboy, sir?
Po. Mga sandaan?
one hundred.
Kaya siguro.
Kaya siguro.
Kaya, sir.
Depende sa pag-feeding.
Yes, at saka much better pa rin siguro, sir, iwasan natin yung overcrowding.
Yun, yun.
Yung overcrowding.
Ayun.
Mm.
Ayan. So Sir Leland, ito curious ako kasi partner, alam naman, laking bundok din ako.
Mm. Oo.
Nag-aalaga din kami ng native.
Yes.
Oo.
Pero ang pinapakain namin yung palawan, eh, hindi ko sure kung ano yung sa Tagalog, yung parang gabi.
Taro.
Ah, ah yung opo, opo, yung hindi ba
Yung malaki. Yung laman niya, uh, niluluto namin at saka yun ang pinapakain sa baboy with darak.
Oo. Oo.
mm.
Oh, pero dito, sir, uh, ano ang timing nyo ng pakain? At saka, kasi wala kayong ganun, di ba?
Okay. Ganito, sir. Dati nagluluto din ako.
Mm.
Oh.
Ay, yung mga gulay sa palengke, niluluto ko yan dati.
Oo.
Mm.
Pero Ang dami yung papakainin <laughs> nilutuin ko doon. Ilang beses ako ano, ilang beses ako magluto sa araw.
Ay na, anda. Oo.
Ah.
Yung gabi na yun, marami kami diyan.
Wow.
Oo.
Dati di mo pwede ipakain raw yun eh.
Oo.
Niluluto mo talaga, makati yun.
Yes.
Oo.
So ang ginagawa ngayon, hindi na kami nagluluto.
Ah.
Pinapasok na yung multicab dyan, nilalagay niya, kakain na. Morning!
Dump na diretso.
Yes, sa afternoon, kapag ka kulang yung pinapakain namin, ayun, bibigay kami ng nyog.
Nyog.
Opo.
Yun.
Ah, so morning lang pinapakain?
Morning, pwede ring afternoon, pero usually morning lang.
Oo.
So yung tanghali, ah, merenda-merenda na lang. Like niyog.
Ah, wala na, mauubusin nila isang multicab eh, na, na gulay, na gulay at saka pinya.
Oo, ubos pa rin.
Raw.
Raw.
Ano? So pwede yun.
Ayun, ang ganda.
Pero never kami nagpapakain ng yung leftover sa kusina, yung lamao na tinatawag.
Ah, okay.
Ah.
Andun si, andun si A S F.
Yes, yes.
Ayun.
So, from the market, yung raw na mga uh, tira-tirang prutas,
Fruits.
Prutas and vegetables.
Binagbalatan.
vegetables,
Yes, yung pinagbalatan.
Oo.
dito ang bagsak.
Oo, kainin nila.
Dito po.
Ayan. So, dito partner kasi ang challenge.
Mm.
Kasi alam naman natin sa hybrid, pag nanganak, alagaan mo talaga.
Mm. Oo.
Yes.
So, dito sir, ano ang management nyo kapag nanganak yung baboy nyo dito?
Kapag nanganak si si Mama Pig, ayun, andun na. Bahala na sila dun.
Ah, yun oh!
Ay,
Meron pala doon.
<laughs> Andun na.
naka-isolate.
Nilagay ko dun, nanganak na sila.
Ando na,
One
Ay,
naka-isolate.
uh, week old pa yan. Week old.
pwede ba yung puntahan, sir?
Uh, parang hindi ata, matapang yung nanay eh.
Hindi pwede. Hindi pwede. Ah, baka ma...
Very
Territorial.
<laughs> Territorial.
productive, protective siya, protective.
Oh, so yun, medyo sensitive yung mga ganun. So napakaganda partner.
Yeah, yeah.
So ang dami pala nating pwede makita dito sa kanilang farm partner, sa kay Sir Dulay, no, na farm.
Yes.
So makikita dito yung mga rare partner na prutas.
Hmm. Yes.
Yeah.
Meron pala dito Musang King.
Yes, meron tayo yan.
Yes.
Meron pala ditong mga Blackthorn,
Blackthorns.
Yes, meron tayo yan.
Aviark,
Has avocado.
Yes.
Malaysian na jackfruit, hash avocado.
Malaysian jackfruit. Ayan.
Ano pa sir meron pa natin? Yung mga meron ka pa dito mga kakaiba, mga rare.
Ano yung kinakain na yung
Buko pandan.
Buko pandan.
buko pandan?
Yes.
Hmm.
Uh, ano pa ba?
Tikman natin yung mamaya sir, pwede?
Pwede.
Oh.
<laughs>
<laughs> Parang ayaw na sir.
<laughs> Loading.
Hindi, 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 hindi. Inisip ko na kung may bunga, baka wala. <laughs>
<laughs> Baka napakain na kain na nila.
Yeah, yeah, yeah. Baka nakain na.
Oh, baka pinakain na sa baboy yung buko pandan.
Opo, opo, opo.
Ayan.
Marami, marami, marami pa tayong iba't iba-iba dito. And uh, hopefully by next year, uh, magpaplanta tayo ng ating Musang King and Blackthorn.
Ayan. Ayun.
Eto na.
Ayan.
Ito dito lahat area.
So yan, yan, yan.
Sir Leland, nagpupurga din ba kayo dito?
Po. Ah, uh, mahirap purgahin eh. Pero siguro sa tingin ko, sa pinya pa lang, napurga na sila eh.
Ayun, wala man. Ah!
Ay, ayun.
<laughs> Yun yun.
Sa niyog din siguro.
<laughs>
Feeling ko lang.
Yes, pwede, pwede.
Ah, uh, papaya.
Ay, usually sir, oh, papaya, pwede.
Papaya. Eh, papaya, marami kami yan.
Pwede.
Yun yung pangpurga mas mas maganda siguro.
Yung papaya. Ah, okay.
Eh sir, ano ba ang common problems? Nagkakaroon din ba ng mortality dito?
Okay, ganito.
Oo.
Ah, ang pinaka-common, I mean, yung pinaka-worst na, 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 na problem na na-encounter ko is yung kapag ka pinabayaan mong nanganak sa loob, nagkakainan sila.
Okay. Ay, kinakain?
Kinakain ng kasama?
Yes. Yung kinakain ng kasama. So, ito marami na sana ito eh.
Ah.
one hundred plus na sana siguro ito pag ano, naagapan namin.
Oh.
Ang ginagawa namin pag malapit na manganak, tinatransfer na namin sa isang lugar na paanakan.
Hmm. Hmm.
And then kapag ka fit na siya na ilagay dito, isasama namin sila lahat ng nag-anak.
Hmm.
Okay na.
Hmm.
Mm.
Basta makita lang namin na malusog na yung...
Okay.
Anyway, ito naman si native. Kapag ka pinanganak ngayon, bukas tumatakbo na yan.
Oo.
Unlike those hybrid, nanganak siya ngayon, bukas hindi pa yan tatayo.
Maipit pa.
Maipit pa.
Mm.
Siya, tumatakbo na.
So ganun. Isa,
Malakas yan.
Nagdidede na.
malakas talaga.
Yan. Ang challenge lang dito, partner, kapag maghuli ka, kasi wild, paano yan sinuhuli?
Yun, <laughs> yun.
Paano, paano?
Ah, yun, pinapakain namin. Ay di aalamin mo na kung sino huhulihin mo doon. Sino yung sisintensyahan mo.
Oo, tapos? Tapos, tapos?
Kasi pag hulihin, pagtulungan ka ng mga malalaki.
Dapat may kasama ka.
Ayun lang.
May merong dalang stick.
Steak.
Opo,
Okay.
Oo.
ganun lang.
Kasi na-experience na namin yan, partner.
Oh.
Pag hulihin mo yung isa, yung mga malalaki susugod sa'yo.
Tulungan.
Oo, lahat sila, yung malalaki, yung
Ayun.
Hmm.
mga mga matriarch nila diyan, mga sino susugod diyan.
Susugod yan sa'yo.
Ayun, yun.
<laughs> So, very uh, promising din ang pag-alaga ng ganito.
<laughs> So, totoo.
Yes, yes, yes.
So sana makopya nila, partner, yung mga nanonood sa atin ngayon, kung meron silang makuhang ganitong klaseng uh, native na baboy o pig, pwede nilang gayahin tong technique ni sir.
Mm.
Yes po.
Ganito kalawak na area pero sobrang mabilis dumami, partner.
Oh.
Ang bilis.
So, halos wala kang gastos.
Ay, yung gastos ko lang naman po dito, syempre, doon sa mga nag-iipon ng mga gulay na yan, binibigyan natin.
Ayun lang.
Ayun.
Konti lang.
Kunti.
Ayun. At the same time, sir, itatanong ko lang kasi if may mga wild na mga idea yung ating mga subscribers, if may magtanong sila, pwede bang gawin to sa native?
Hmm.
Ah, sa hybrid?
Uh, hybrid. Ah, hindi. Sa akin hindi siguro.
Hindi siguro.
<laughs> Hindi.
Galing na ako sa hybrid, sir.
Oh.
Uh, pero kung ganitong style, halimbawa, mga basura-basura ng galing sa palengke.
<laughs> Um, hindi yata, sir, kasi they are they are breed for commercialization talaga yun. Commercial feeding,
Hmm.
Mm.
kumbaga. Pwede mo naman pakainin siguro ng ganito, pero hindi mo ma-attain yung desired weight, yung desired na laki, at saka yung, yung, kasi dapat pag hybrid ka, shortest possible time na ma-market mo siya.
Tama. Hmm. Tama, tama, tama.
Ayun.
Dito matagal, pero masarap.
Oh.
Masarap.
Yes. Pero yung hybrid, pangkonsumo lang, halimbawa, ganito ang pagka-raise, pwede din siguro, ano?
Masarap si native.
Pwede siguro.
Pwede siguro.
Hindi kayo mamatay, hindi sensitive.
Sensitive.
Yun lang din.
Ayun lang.
Yun lang breed kasi iba, hindi siya resistant sa mga sakit.
Kumbaga, yung nga dati sasabi, kung depende sa breed, 'di ba?
Hmm.
Mm.
Ito, they, they are breed, they are raised for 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 natural ano habitat, ganito
Hmm.
Ah.
Hmm.
lang na yung kahit damo lang kinakain nila,
Mm.
Yes, yes.
'di ba? Kaya hybrid, pakakain mo ng damo, pakakain mo no, baka magtatay yun.
Yun.
Magkakaproblema.
Tama, tama din. So medyo sensitive talaga.
Oh, sayang.
Sayang.
So yun. So sana po marami kayo natutunan, partner. Grabe yung ganito palang farming, eh, napakaganda.
Oo.
May area ka lang na ganito, mayroong swamp lang na ganyan.
Yes.
So makaka-roam around sila, no, makaka-move sila ng gusto nila freely, no?
Mm. Mm.
Tsaka pagkain, walang problema. Pwede kayo kumuha sa palengke, no?
Yes.
Yun.
Yun.
Mas maganda kung malapit ka sa palengke o may kilala ka doon, mga
Ayun.
Yes.
stalls,
Oo.
Yan namang yan ang mga leftover naman yan pagkagabi, ah, iniipon na yan ng mga nagtitinda,
leftover.
Hmm.
itatapon na yan the following day, kukunin lang ng, ng, ng garbage truck.
Yes.
Mm.
Oo.
Like yung mga siguro repolyo na mga balat kasi hindi naman yun ano yung mga old na balat.
Yes po. Yes po. Yan, twice a week kami kumukuha niyan.
Mhm.
Ah, every Thursday and Sunday. Kasi yun yung market day sa amin.
Yun.
So yun, walang problema.
Ayun, no. Papaya, partner. Fruit stand.
Papaya, meron din kasi malapit kami sa mga fruit stand eh.
Oo.
Andun, andun na lahat, andun na actually sir lahat.
Hmm.
Kukunin mo na lang, i-collect mo na lang.
Yun ang advantage doon.
Ay, wow.
And then yung sasakyan natin, araw-araw naman na nandito, eh di syempre, pagpunta, pagka galing sa bahay, papunta dito, may dala ng pagkain.
May bitbit na.
Yan. Napakagandang idea, mga idol. At least, makapag-open mind po tayo sa, halimbawa, if nasa palengke kayo, or
Hmm. Yes, so.
Yes.
if may mga kilala kayong fruit stand, may area kayo na medyo swampy, ay may maghanap-hanap na kayo ng native baboy.
Oo.
Yes.
Oo, kung hindi kayo makapaghanap, punta kayo dito kay sir.
Yes.
I- ano nyo lang siya, agbay-agbayan nyo lang siya. Siyempre. <laughs>
Ano yung code para makabili?
<laughs>
Hindi.
Pero marami to sa mga kabundukan, partner.
Yes, yes, yes.
Yes, meron pa yan, meron pa yan.
Ang
So,
Meron pa.
problem kung makakalusot sa mga checkpoint.
Yun lang.
yun. So, mapalusot yan, meron lusot yan. Importante, sir, thank you talaga sir sa pagpapakain sa amin ng lechon, sir. <laughs> Masarap talaga, partner.
Sa sunod, sa sunod.
Yes.
<laughs> Sa sunod, ano, ano sir?
Cochinillo naman tayo.
Wow!
Ano yun?
<laughs> Kala ko karnero na naman sunod.
Pwede, pwede. Sa sunod, sa sunod.
Uy, God! Oh, babalik tayo dito.
Sa sunod, sa sunod.
Pero partner, ah, ito lang partner, sana sa mga nakapanood ngayon dito sa L G U sa North Cotabato, please support nyo itong farm nila, sir, yung vineyard nila. Kasi maraming masusuportahan ng mga future farmers natin. Pwede natin silang gawing TESDA eh. Pwede na silang mga A T I partner, ganun, di ba no?
Yes.
So sana.
Integrated farming.
Yes, integrated farming to partner kasi andito na lahat eh, mga iba't ibang klaseng mga uh, poultry. Meron silang manukan, di ba?
Yes.
Mga native na free range lang din.
Babuyan.
Babuyan. Meron silang karniro. May mga kambing pa siguro sa sir.
Oh.
Yes, meron.
Pato, may mga gansa o grapes.
Grapes.
May mga tanim sila dito ng iba't ibang klase na yung nawawala na binabalik ni sir.
Yan.
Yun.
Yun ang pinakamaganda doon, partner.
Oy.
So ito yung future farms na magiging school partner para sa mga future na younger generation na mag gusto mag-farm. Marami sila matututunan dito.
Yes, kasi alam mo naman ngayon, partner, yung mga usually na parang na-educate sa school natin na farming is the worst, uh, kumbaga list, kumbaga mag-aral ka para magiging magaling kang ganito, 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 ganyan.
Sana support. Please support. Hmm. Oh.
And then farming parang wag kang mag-aral, baka maggaya ka sa akin isang farmer, parang na degrade, degrade.
Naiwan. Sa parents, ganon. Oh, sa mga parents usually ganon kasi ayaw nilang madaanan yung nadaanan na.
Yeah, yeah, yeah. Pinagdaanan nila.
Oh, kasi mahirap nga.
Hmm.
Pero yun lang, medyo traditional kasi yung farming na ginagawa nila before. So ngayon kasi medyo younger generation, mga advanced na mga technology na, yung mga technique na hindi na masyadong mahirapan.
Yes.
Kailangan lang mag-adjust, mag-adapt.
May innovations na.
Kailangan lang.
Marami nang innovations sa farming. Ah.
Yun. So kailangan mag-adapt. Sir, baka may ma-share ka about sa mga farming.
Yes.
Ano bang pwede mo i-share sa amin, sir, na ma-share din sa kanila?
Well naman sa sa as per experience, ang masasabi ko lang, wala akong mahirap pag masipag tayo.
Totoo.
Wala akong mahirap pag innovative tayo. Kung ano yung meron sa lugar ninyo, kung ano yung yung meron na pwede nyo pagkakitaan, na pwede nyo gawin, ituloy nyo lang.
Wow.
Ang, ang, ang farming naman is, sabi nga nila, is the most noble profession. Tayo hong mga farmer nagpapakain sa mga kasambaya, sa mga ating mga kasamahan, sa ating mga kapwa Pilipino. Tayo ho yung uh, gumagawa, yung nagpuproduce ng pagkain.
Tama.
Wow.
So akin, ina-encourage ko yung mga kabataan ngayon na halos na halos wala nang gusto ng farming eh.
Hmm.
Pero actually, dapat tutukan natin yung agriculture. Tutukan natin yung farming. Napakalaki ng future natin sa farming. Magiging food, food sufficient tayo, nagiging sustainable tayo.
Yes, unlike sa ibang bansa na maraming ang pera, partner, walang farmer.
Opo.
Tingnan mo, naka-preservative, nakadilata lahat mga pagkain.
O yun. Yes.
Ayun. So partner, ito partner ah.
No?
Na-remember ko naman yung pandemic.
Ah, bakit?
Sir, nung pandemic, hindi ka naghirap dito, sir. Eh, siyempre, marami ka pagkain eh.
<laughs> Yun, tawa ko ng tawa actually, sir. Sabi ko, mga sabi nila, oh, ilang taon pang pandemic.
Oo.
Hindi, hindi naman problema, dami tayong pagkain doon, sabi ko. Kaya nga sabi ko, I'm very glad na naging farmer ako.
Oh.
And uh, kung ano man ang mangyayari, meron tayong kakainin, meron tayong, uh, meron tayong, meron tayong pagkain.
Hmm.
Andyan, nasa paligid lang natin.
Yes.
Oh.
Ayun.
Di ba?
Siguro hindi ka rin nag-face mask dito, sir, nung pandemic kasi malawak naman ang area.
<laughs> Alawak ng area niya.
Wala, in walang face mask, pero straight sa L G U, bawal lumabas.
Bawal lumabas.
<laughs>
So, so ganito kalawak, partner.
Ayun lang.
Almost.
Unlike sa city.
Oo. Oh, hindi siya makakagalaw. Ito ay almost mga ilang hectares, sir?
Ah, uh, nasa top sampu po.
Sampu, ten hectares.
Sampo.
Saka partner, si Sir Leland pala, almost fifteen years na nagpo-produce ng mga sa rice seeds sa sa, sa A T I, sir, di ba?
Yes.
Ah, uh, R C E F po.
R C E F. O yun.
Ah, sa R C E F, mga six years pa lang po kami ngayon.
six years pa lang sa R C E F. Pero nag seed
Seeds production.
Sa seed production.
production. So yun, kaya pala isang farmer hero, partner. Kasi totoo, partner, mahirap din na mag-produce ng mga seeds, no?
Hmm.
So sila ang nagpapakain din sa atin talaga.
Yes. At saka we are producing high quality seeds para sa farmer.
Ayun. So sa mga gustong pumunta dito at saka baka nagbebenta ba kayo, sir?
Ah, uh, yes, meron kaming available ng mga seeds kapag uh, kapag meron sobra kasi we are nasa nagsusupply kami kay R C E F ngayon through cooperative.
Oh. Oh, yun. Yun.
Mga magkano, sir, ang ilang kilo or ilang sako ang sinusupply natin every harvest doon?
Depende po sa ibibigay na allocation sa atin ni cooperative.
Ayan. Pag may sobra, pwedeng bumili.
Pwede po, pwede.
Ayun.
Pwede, pwede.
Uh, pwede, pwede din ba ibigas yun, sir, yung seeds?
Actually, pwede naman. Wala namang ano yan, walang chemicals.
Ayun.
Uh, palay pa rin, ano?
Palay din naman. Unlike sa corn na puno yun ng chemicals.
So yun.
Ayun.
So at least alam na natin, no? So sa, sana po marami kayong natutunan sa video ito, no? Please, no? Don't forget to subscribe ang channel po namin, Pinoy Palaboy. Click the notification bell para updated kayo sa mga bagong tips and techniques sa pagpa-farm. At sana po ma-visit din namin yung farm nyo kagaya ni Sir Leyland, no?
Oh.
Maraming salamat talaga, sir.
Ayan. So, mga idol, Luzon, Visayas at saka Mindanao, naikot na po namin mga idol in January.
Thank you po.
Kita-kits po sa Luzon. Baka mamaya nanonood ka, mapuntahan ka rin namin dyan sa Luzon.
Ayan, so baka mapunta natin yung mga Zambales doon. So yan, may mga contact na tayo doon. So mabibisit namin kayo.
Ayan. So kung nagustuhan nyo po at na-inspired po kayo mga idol sa ating video, please like naman yung ating video sa ilalim mga idol. Mag-subscribe po, click yung notification bell para updated po kayo sa aming mga next upload at saka i-share na rin para marami pong makapanood.
Ayan, iba't ibang diskarte, iba't ibang farmer techniques, iba't ibang farmer hero. So pag sinunod nyo po mga diskarte nila, possible yun din na magiging resulta. Tandaan nyo po yan, mula yan dito sa Kabacan, North Cotabato, sa M. Dulay Vineyard. Maraming salamat. Kasama namin si Sir Leyland Dulay, ang may-ari po dito sa farm na to. Happy farming, kaway-kaway, mga totoo mga inday.
Happy farming!
Kita-kits sa susunod na video.
Bye-bye! Native pig! Vegetarian pig! <laughs> Bye-bye!
Sir, thank you so much.
Sir, salamat din po.
Grabe. Galing, galing.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you.
Thank you.